Oo, yan, yung mga malalaking tao.
Ma'am, ba, anak, lalabas ka, saka paano makalabas?
Kaya nga eh.
Ayan.
Hindi ka na makakalabas.
Ito rin.
Ang tatay ko, ang tatay niya.
Magkakapatid po yung tatlo na yan.
Anak, mag-bless ka na lang at ano.
Yan, yan, yan.
Ito, ang dami mo na palang anak.
Ayan.
Kay apo-apo.
Hmm.
Oo, anak, sige, doon ka na.
Oo nga, no.
Kakagulo kami.
<laughs> Puno kami.
Kasi Ate Bani, sila po nagbantay ng gabi kaya ngayon lang nagising.
Ayan.
Oo.
Sa gabi po sila eh, sa gabi.
Sige, diyan muna kayo sa labas, anak. Diyan lang kayo sa labas.
Yung mga bata.
Ito ang aking tiyahin.
Si Nanang, si Mat- Matibay.
Ayan ang aming tiyahin na pinakamatibay.
Oh. <laughs>
Si Janine ang matibay.
Ate Banji, tingin ka nga po, Ate Banji.
Sila na lang ang matibay. Hmm.
Oo.
Ayan po, oh.
Yan yung aming mayamang pinakamaperang pinsan.
Ano na, yung nanay na, huwag kayo yumuko.
Ay?
Milyonarya.
Napakaganda, parang artista, oh.
Ito yung Hindi, sino yan?
Kapangit ko sa litrato eh.
Wait, wait!
Mangunguha daw siyang candy.
Pangit!
Candy! Pengi pong candy.
Pangit!
Kumuha natin si Abby.
Hige, hige, magbasag ka, hige.
Siyempre, kailangan kasama yung
Ilan na yung palaki mo ngayon?
Oh, ayan, nahihiya pa ang bebe ko, nahihiya.
Ito yung panganay, ito yung anak ni Regine.
Huwag kasi kayo panik ng panik.
Ayan.
aming mayamang
Panik.
Mm.
may, mayamang pinsan.
Para meron tayong mga souvenir at alaala yan.
Yan ang pinakamayaman sa pinsan ko sa lahat.
Alma, yung anak mo, pabalik-balik sa taas, ha?
Kasi yan ay milyonarya na. Alam mapaglagyan ng
May mga taong
Ah, mag-bless
lote, alam
umano din eh.
ka.
mapaglagyan ng mga bahay.
Kayo to anak.
Anak ko po, yan, yan po yung panganay ko po, Tibanji.
Ah, ang pogi ah.
Oo po, panganay ko po yan.
Mm-hmm.
Pogi din kasi yung ama eh.
Oo, pogi.
Ay, nang, namayat nga po yun dahil po, ewan ko, sab siguro pag ano siya, medyo mataba. Eh, ngayon po medyo pumayat siya.
Ganda ng mga anak mo.
<laughs>
Yan, mga nagbablog po sila. Yung cellphone ko lang po, di ko
Nag, mga
Nagbablog yung mga anak.
alam kung sino may hawak.
nagre-reels po yan. <laughs> Mga nagre-reels po eh. Ayan.
Na, opera na, pero ayaw.
Thank you po mga lalabs ko. Ayan.
Sis, gana ka pa nagbibideo sa Ate Banji.
Salamat sa pagdalo ng aming pinsan.
Pa-xerox yun, yung Xerox, pakita doon sa anak.
Ayan.
Yung anak na ang naghahawak niyan.
Tsaka ayan na po ang aking mga apo.
Kaya nga nung araw pa yun eh, inano ko ni Ating Gloria eh.
Apo ko po yan.
Eh, huwag na yung walang Xerox muna.
Baka maano yung bata, ah, anak.
Ang panganay po namin na nagre-reels din, si Mara Baisa, si Rowena Pangilinan.
Isisend ko nga kay ano. Sisend ko yung Xerox ng ano, yung resibo na binigay sa akin na two fifty. Andoon eh, sa akin original eh.
Ayan, tapos yun yung Alma.
Bibigay rin ako sa'yo.
Eh, hindi.
Ayan, salamat po.
Pina-xerox ko lang yun.
Paalam na mga lalabs ko.
Eh, dinala ni
Ito yung tiyahin namin na matibay. Isa wala pa po dito.
Kagabi naisip ko kukunin ko, di ko nakuha sa vault.
Mga may edad na.
Ay, wala na sa loob ko.
Ayan.
Dahil sa diabetes.
Ay, ako may diabetes na rin ako.
Ayan. Ay, bakit po?
Ay, iwas na kaya di iwas ako sa matatamis.
Paalam na po sa inyo mga lalabs ko.
Oo nga.
Thank you for watching po.
Oo, masarap ako kasi kumain ng kanin.
Bye-bye po.
Oo. Kailangan sa inyo, brown rice.
Mm-hmm.
Mm.
Mother.
Si ating sedis ko, nabubulok na naman yung kabilang paa.
Ayan, oh. Ayan, paalam na.
Nabubulok na naman yung kabilang paa niya.
Paalam po. Ayan.
Dapat yung putulin siguro, luminis ang paligid.
Thank you po.
Baka ho kasi umakyat pa.
Ano yung isang
Hmm.